Hello, luto naman tayo ng pampano. I have three pieces of pampano here. Ipapangat natin or pinangat. So ito, slice na siya into half. Tapos ilalagay na natin sa tomatoes and uh, may salt with <clears throat> some betchin, pampalasa. After natin siya ma-prepare, ito lalagyan naman natin ng water para sa pinakasabaw niya. Konti lang ang water na ilalagay natin kasi pinangat. Hindi naman siya nilalagyan ng maraming sabaw. And then hintayin natin siya mag-boil. Ito, nag-boil na siya. So after nito mag-boil, kung ito na yung desired na yung malambot na siya, pwede natin ilagay yung final na ingredient natin, which is the lemon. Pwede rin pong kalamansi, depende po sa inyo. So this time naglagay ako ng lemon para mas, para sa akin mas masarap, mas may aftertaste, tsaka yung <clears throat> aroma. So dito ang nilagay kong lemon is isang buo lang. And then in-slice ko lang sa apat para madali ko siyang mapiga. Don't forget din na after natin maglagay ng lemon, ito na yung time na papatayin na natin siya. So after natin tanggalin siya sa apoy or patayin yung apoy, ito na, ready na tayo for taste test. So sinimulan ko dito sa half na ulo para mas malasa kasi ito, lalo na yung, yung tiyan niya. The best. Mm, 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 mm. Yeah.
I need some water.
Mm. Happy birthday. Paborito mo yun, di ba?